Hindi ko talaga dapat sabihin ito sa'yo, pero may tatlong makapangyarihang psychological tricks na maaari mong gamitin para kontrolin ang isip ng kahit sino. Yung huli ay sobrang toxic, kaya gamitin mo ito ng maingat. Una, kung gusto mong kontrolin ang desisyon ng isang tao, bigyan mo siya ng dalawang pagpipilian. Parehong magdadala sa gusto mong resulta. Halimbawa, kung gusto kitang bentahan ng inumin, pwede kitang tanungin, "Mas gusto mo ba ng bote ng Coke o baso ng Pepsi?" Para kang binigyan ng pagpipilian, pero kahit ano ang piliin mo, makakabenta pa rin ako. Pangalawa, kung gusto mong manalo sa argumento laban sa isang agresibong tao, huwag kang magsalita at titigan mo lang ang noo niya. Ang paglipat ng atensyon sa kanyang noo ay napatunayang nakakaramdam ng pagkailang o hiya ang isang tao. Ang pananahimik mo naman ay nagpapababa sa kontrol niya sa usapan. Pangatlo, kung gusto mong makuha ang tiwala ng isang tao, gawing sikreto ang isang bagay. Halimbawa, pwede kong sabihin,